Lengua estupada. Tignan nyo naman kung gaano kasarap. Oh. Oh. Good morning mga guys. Look at this. Wow. Ito nga pala ay dila ng baka. Ayan. Niluto ko siya ng lengua estupada. Pag natuyo na itong kanyang sabaw, naku po, ang sarap nito. Pag malapot na to. Tignan nyo, oh. Napakalambot. Oh. Woo. Ganitong luto ang masarap sa dila ng baka. Lengua estupada. Kanya mana.